Um, sa tingin ko kasi part na rin ng tradisyon ng mga Pilipino yon bilang Katoliko kasi nga iba sa mga Catholic, pinagdarasal nila yung mga namatay natin ng mga mahal sa buhay. So parang ganun din, para maalala natin sila, dadalawin natin sila sa sementeryo at hahandugan ng mga bulaklak at kandila kasi part of ano na rin yun, tradition.
Part na kasi ng Filipino tradition yan, tsaka para maalala natin yung mga namayapa nating mga mahal sa buhay.
Ito po yung makagawian po para po mapag-alala po sa mga taong namayapa o kaya sa mga taong mahal natin sa buhay. Bilang pagrespeto na rin po ito. Parang ano na rin po ito, eh, tradisyon na rin po ng mga Pilipino to eh. Ayun po yung pagrespeto, pag-alala rin po, pagmamahal din po sa, sa mga taong namayapa na rin po.
Kasi po, sineselebrate ng mga Pilipino ang Undas para maalala nila yung mga pamilya nilang yumao. Kada November one, two naman, sineselebrate natin ang Undas para maalala natin po sila at saka pangrespeto na rin natin sa kanila.
We all know naman na ang mga Filipinos, close ties sila with their family. So, yung Undas, hindi lang naman siya yung nag-iisang uh, celebration na ginaganap dito sa Pilipinas ng mga Filipino na kung saan nakikipag-reconnect sila sa family. Eh, yung Undas, eh di ba, pag Undas, patay. So, as a part of reconnection dun sa mga kapamilya nilang yumao, pumupunta sila dun and then para alalahanin yung mga memories na ginawa nila or na buo nila with dun sa family na nila na yumao na yun.